Nagising ang Pilipinas sa nakagigimbal na balita noong Marso 11, 2025. Inaresto ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dinakip siya sa Ninoy Aquino International Airport sa Maynila. Ang pag-aresto ay nagdulot ng matinding pagkabigla sa buong bansa. Ito ay isang nakakagulat na pagbagsak para sa dating sikat na pinuno. Ang pag-aresto kay Duterte ay nag-ugat sa isang warrant mula sa International Criminal Court. Ang mga kaso, krimen laban sa sangkatauhan. Ang mga kasong ito ay may kaugnayan sa kanyang brutal na giyera kontra droga. Matagal nang iniimbestigahan ng ICC si Duterte. Ang kanilang investigasyon ay nakatuon sa libu-libong extrajudicial killings sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ang pag-aresto ay isang mahalagang sandali. Hudyat ito ng posibleng pagtapos ng impunity para kay Duterte. Sa loob ng maraming taon, nakaiwas siya sa pananagutan para sa mga paglabag sa karapatang pantao na nagawa sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ngayon, haharap na siya sa hustisya sa internasyonal na hukuman. Malaki rin ang implikasyon ng pag-aresto para sa Pilipinas. Inilagay nito sa ilalim ng matinding pagsusuri ang sistema ng hustisya ng bansa. Nagtaas ito ng mga katanungan tungkol sa rule of law at pananagutan ng mga makapangyarihang tao. Pigil ang hininga ng bansa, naghahanda para sa mga legal at political na laban na darating. Upang maunawaan ang bigat ng mga kaso laban kay Duterte, kailangan nating balikan ang kanyang panahon bilang alkalde ng Davao City. Mahigit 2 dekada na pinamumunuan ni Duterte ang Davao. Sa panahon ng kanyang pamumuno, isang nakakakilabot na pattern ang lumitaw, ang Davao Death Squad. Ang DDS ay isang vigilante group. Gumagala sila sa mga kalye ng Davao, pinupuntirya ang mga pinaghihinalang kriminal. Brutal ang kanilang mga pamamaraan, extrajudicial killings, summary executions, at enforced disappearances. Nagbabala ang mga human rights groups, ngunit nagpatuloy ang mga pagpatay. Malabo ang paninindigan ni Duterte sa DDS. Minsan ay tinatanggi niya ang kanilang pag-iral, at minsan naman ay pinupuri ang kanilang pagiging epektibo. Ang kanyang mga salita, na kadalasang may kasamang mga banta at pag-udyok sa karahasan, ay lumikha ng takot at impunity. Inakusahan siya ng mga kritiko na ipinikit niya ang kanyang mga mata sa mga pagpatay, na epektibong sinang-ayunan niya ang mga ito. Ang mga pagpatay sa Davao ay nagsilbing isang nakakakilabot na pauna sa pagkapangulo ni Duterte. Nagtatag ito ng isang pattern ng karahasan at pagwawalang bahala sa mga karapatang pantao na magiging tatak ng kanyang pamumuno sa pambansang antas. Ang investigasyon ng ICC ay kalaunan ay tututok sa Davao Death Squad bilang panimulang punto para sa malawakang kalupitan na ginawa sa ilalim ng panunungkulan ni Duterte.
Ang panahon ni Duterte sa Davao ay nag-iwan ng mahabang anino. Nagtaas ito ng mga seryosong katanungan tungkol sa kanyang paggalang sa batas at sa kabanalan ng buhay ng tao. Ang mga katanungang ito ay susunod sa kanya sa pambansang entablado at sa huli ay hahantong sa kanyang pag-aresto sa internasyonal na hukuman. Noong 2016, si Rodrigo Duterte, ang alkalde ng Davao City na kilala sa kanyang matapang na pananalita, ay nahalal na Pangulo ng Pilipinas. Nangampanya siya sa isang isyu lamang, ang pagsugpo sa iligal na droga. Ang kanyang pangako ay tinanggap ng publiko na pagod na sa krimen at bigo sa kawalan ng aksyon ng gobyerno. Hindi nag-aksaya ng oras si Duterte sa paglulunsad ng kanyang giyera kontra droga. Kaagad pagkatapos ng kanyang inaugurasyon, inilunsad ng Philippine National Police ang isang pambansang crackdown. Isinilang ang Oplan Tokhang. Pumunta ang mga pulis sa bahay-bahay, hinihimok ang mga pinaghihinalaang gumagamit at nagbebenta ng droga na sumuko. Gayunpaman, ang kampanya ay mabilis na naging mas malala. Naging laganap ang extrajudicial killings. Libu-libong pinaghihinalaang gumagamit at nagbebenta ng droga ang napatay, kadalasan ng walang paglilitis o tamang proseso. Naligo sa dugo ang mga kalye at patuloy na tumaas ang bilang ng mga patay. Ang mga salita ni Duterte ay lalong nagpasidi ng karahasan. Hayagan niyang hinikayat ang mga pulis at maging ang mga ordinaryong mamamayan na patayin ang mga pinaghihinalaang sangkot sa droga. Nangako siya ng proteksyon mula sa pag-uusig. Ang kanyang mga salita, na binibigkas ng may nakakakilabot na kawalang bahala, ay lumikha ng isang kultura ng impunity. Ang mga pulis na pinasigla ng mga salita ng Pangulo ay kumilos ng may pagtaas ng brutalidad. Tumaas ang bilang ng mga namatay na humantong sa pagkondena mula sa mga human rights groups at sa internasyonal na komunidad. Gayunpaman, nanatiling matigas ang gobyerno ng Pilipinas. Itinuturing ang kritisismo bilang panghihimasok sa mga panloob na gawain nito. Ang giyera kontra droga, ayon sa kanila, ay kinakailangan upang maalis ang salot ng droga sa bansa. Ang tumitinding karahasan sa Pilipinas ay hindi lingid sa kaalaman ng lahat. Nagbabala ang mga internasyonal na organisasyon ng karapatang pantao, idinodokumento ang mga extrajudicial killings at iba pang pang-abuso. Naglabas ang Amnesty International ng mga ulat na kinokondena ang tahasang pagwawalang bahala ng gobyerno ng Pilipinas sa buhay ng tao. Nagpahayag din ng matinding pag-aalala ang United Nations. Nanawagan ang nooy High Commissioner for Human Rights na si Zeid Ra'ad Al-Hussein na itigil ang mga pagpatay at hinimok ang gobyerno ng Pilipinas na makipagtulungan sa mga internasyonal na investigasyon. Noong 2017, sinimulan ng International Criminal Court ang isang preliminary examination sa sitwasyon sa Pilipinas.
Ang ICC ay may jurisdiksyon sa mga krimen na ginawa sa Pilipinas noong miyembro pa ito ng Rome Statute. Sa kabila ng pag-atras ng Pilipinas mula sa Rome Statute noong 2019, ipinagpilitan ng ICC na mayroon pa rin itong jurisdiksyon. Ang imbestigasyon ng ICC ay nakatuon sa mga pagpatay na ginawa kaugnay ng giyera kontra droga. Naglabas ang ICC ng warrant of arrest para kay Duterte noong Marso 8, 2025, na inaakusahan siya ng mga krimen laban sa sangkatauhan. Ang balita ng pag-aresto kay Duterte ay nagdulot ng pagkabigla sa buong Pilipinas. Nahati ang bansa na sumasalamin sa polarisasyon noong panahon ng pagkapangulo ni Duterte. Lumabas sa mga kalye ang kanyang mga taga-suporta at mga kritiko, nagpapahiwatig ng malalim na pagkakwatak-watak sa lipunang Pilipino. Para sa mga pamilya ng mga biktima ng giyera kontra droga, ang pag-aresto ay nagdulot ng magkahalong emosyon, ginhawa, kalungkutan, at isang kislap ng pag-asa. Ipinagbunyi ng mga human rights groups ang pag-aresto bilang tagumpay para sa hustisya. Tinawag ito ng Amnesty International na isang mahalagang araw at paalala na walang sinuman ang nasa itaas ng batas.
Sa kabilang banda, nagpahayag ng galit at hindi makapaniwala ang mga taga-suporta ni Duterte. Nagrally sila sa mga kalye, iwinawagayway ang mga bandila ng Pilipinas, at kinokondena ang ICC.
Ipinagtanggol din si Duterte ng kanyang mga kaalyado sa politika. Kinuwestiyon nila ang jurisdiksyon ng ICC at inakusahan ang korte ng pagkiling. Inilantad ng pag-aresto ang malalim na pagkakawatak-watak sa lipunang Pilipino. Nananatiling makikita kung makakahanap ang bansa ng landas tungo sa paggaling at pagkakasundo.
Ang jurisdiksyon ng International Criminal Court ay madalas na hinahamon, lalo na ng mga estadong hindi nagpatibay sa Rome Statute. Sa kasong ito, ang pag-atras ng Pilipinas mula sa ICC ay lalong nagpapagulo sa mga bagay-bagay. Gayunpaman, iginiit ng korte na mayroon pa rin itong jurisdiksyon sa mga krimen na nagawa habang miyembro pa ang bansa.
Oo, at ang legal na pagtatalong ito ay tiyak na magtatakda ng mga precedent para sa mga susunod na internasyonal na kaso.
Palagi akong naninindigan sa aking mga ginawa, naniniwalang para sa ikabubuti ito ng aking bansa. Ang pagharap sa The Hague ay hindi usapin ng pagkakasala o kawalang kasalanan, kundi isang katanungan ng soberanya at pambansang dignidad.
Ang desisyon ni Duterte na harapin ang mga kaso ay nagpapakita ng isang komplikadong pagsasama ng personal na paniniwala at estratehiyang pampulitika. Ang paglilitis sa International Criminal Court ay isang mahalagang pangyayari, hindi lamang sinusuri ang mga ginawa ni Duterte, kundi pati na rin ang mas malawak na implikasyon para sa internasyonal na batas at hustisya. Masusubaybayan ng mabuti ang mga proseso ng kanyang mga taga-suporta at mga kritiko, na maghahanda para sa isang makasaysayang laban sa korte.
Ang pamana ng aking ama ay ang kanyang malakas na pamumuno at mapagpasyang aksyon. Anuman ang maging resulta, ang kanyang impluwensya sa Pilipinas ay mararamdaman sa mga susunod na henerasyon. Dapat tayong tumuon sa pagsulong bilang isang bansa. Ang politikal na epekto ng paglilitis kay Duterte ay nararamdaman na sa buong Pilipinas na nakakaapekto sa mga alyansa, mga patakaran at opinyon ng publiko. Ang pangmatagalang impluwensya ng kasong ito ay huhubog sa kinabukasan ng bansa sa mga paraan na hindi pa lubos na nauunawaan.